Hmm, huwag po kayong magagalit sa akin ha. Wala po kami masamang intensyon. Humingi lang po kami ng kaunting video nyo. Oh, walang diyan ako kinikilabutan eh. Nagigayaw. Yan o, tingnan nyo guys oh. Talagang isang ano, misteryosong ano. Ha? Yan.
A few moments later.
What's up mga guys, at welcome to muli po sa aking YouTube channel, Reynand T V. At yo guys, uh, si Kapro Vlog. Uh, let's do this guys, at amin po pupuntahan yung balete, yung mahiwagang balete. At are guys, uh, at hmm, kasama ko po si Kuya Nardo. Yan. Pupunta po kami sa uh, yung makasaysayang pong balete. Napasama po tayo kay Kuya. At dahil si Kuya ay um, taga dito po mismo, malapit po sa yung balete. At atin hong atin hong titingnan kung ano po ang itsura ng balete. Kaya si Kuya Nardo. Ano ang apelyido niyo po Kuya, ano? Tayo nga pala, Tuisa. Ayan, si Kuya Nardo Tuisa. Shoutout po pala sa mga Tuisa family. Ito, kami maglalakad-lakad. At good morning, good morning sa inyo mga guys. At yun nga po, at welcome to muli po sa aking YouTube channel, Reynand T V. At ang time po natin ngayon ay uh, six o'clock po ng umaga, September seventeenth, two thousand twenty-three po guys. Medyo uh, malayo-layo pong lakarin. Susubukan po natin. Kaya tayo ay mahingi tayo ng pahintulot kung sino man po ang nakatira doon. Hmm. Yan. Dito kami sa bahay ni Kuya Nardo. Yan, doon tayo pupunta. Doon sa banda doon.
At kasama natin si Kuya Nardo. Yan, si Kuya Nardo ay tatlong beses na pala siya na-stroke. Bakit?
Kaya pag nakapunta riyan.
Oo, dito. Oh, maganda pala din eh, oh. Oh, tingnan nyo. Oh, ganda ng ano, ganda ng view. Oh my God! Wow! Kaso confidential po yung amin nung Gino G T, kaya di bawal ho sabihin. Bawal po sabihin kay YouTube. Yan, dun ho, ah, yun pala ang balete. Ah, yun pala, hawang pala ho eh. Hawang pala, ayan oh, balete yun oh, guys oh.
Mayroong gubat na.
Hindi pala ano. Hmm. Yun. Si Kuya Nardo po ay ano, malap, ah, taga dito ho mismo. Kaya ho nagpasama ho ko para ho malap-, malapitan natin yung balete. At malaking puno daw po ito eh, malaking puno. At marami hong mga sabi-sabi na may mga nakatira daw po dito. Ah, kaya ayun po ang ating, ating pong susubukan pupuntahan. Ah, siguro po, ah, mga year nineteen sixty. Kasi si Kuya Nardo, ah, ang edad po niya ay fifty-seven. Kaya alam na alam po niya yung mga sitwasyon po dito. Dito po sa Kabukiran. Kung ano po status niya, yun, yun, yun po, yun, yun. Ayun, ang balete. O, mga year nineteen sixty. Oh, guys. Oh, yun. Saan ako iba? Saan ba ba? Ay, dito. Ay, oh, yun, oh. Ito pala ba ba ang ano, helicopter. Yan, sa bandang yun, oh. Landingan. Yun guys, so, na kung natatanong nyo, yun na po ang balete, ah. At tayo ay hingi po ng pahintulot. Lalapit po tayo ng konti. At magbibideo po ng konti. Yan. Guys, malapit na tayo sa balete, oh. Kung natatanong nyo, yan ang balete, yun, oh. Tabi-tabi po. Nahingi lang po kami ng permiso. Konting video lang. Oh. Kung sino man po kayo nakatira dyan, hingi po kami ng konting permiso. At huwag nyo naman kaming uh, gagambalain.
Ano yung balete, no? Yung malaki ka rin, no? Ba, ay, ano nga eh. Iba nga eh. Oh. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Tama nga ako, Kuya Nardo, mga nineteen sixty, ano? Yan, mga uh, year nineteen sixty nag uh, na nabuhay rin puno ng balete. Kasi si, si Ari po yung si Kuya Nardo ay fifty-seven years old na po. Kaya siya po yung uh, nakakaalam po ng mga pinag-umpisahan po ng lugar dito at ito puno ng balete. Kasi nung bata pa daw siya, eh, medyo maliit pa. Habang ari daw ay may nakabalot daw dito isang puno hanggang sa palaki ng palaki. Yan guys, oh. Walang galang na po sa inyo. At kami ho ay humingi po ng pahintulot. At nagbibidyo-video lang. Kami ho ay wag po kayo, wag po kayong magagalit sa amin. Ah, konting video lang po kami. Yan guys. So, kung sino man po nakatira dito, huwag po kayong magagalit sa amin. At huwag niyo rin po kaming gagambalain kahit yung mga pamilya po namin. Ah, ito po yung puno ng balete. Malaking puno, parang talagang misteryoso eh, no? Yan. Kung nakikita nyo. Hmm. Malaking puno nga talaga, no? Pwede kaya ito lapitan, no? Hmm. Minsan may natambay din dito. Ito. Yan guys, oh. Ito ho yung puno ng balete. Oh. Oh. Alam po namin na mabait kayo, sabi ni Kuya Nardo. Huwag niyo lang po kami gagabalain. Uh, mawalang galang na po sa inyo. Hingi lang po kami ng konting video. Marami mga kwento-kwento po dito sa puno ng balete ito eh. Hmm. Ito yung laking puno, oh.
Uh, laki ng puno. Hmm, huwag po kayo magagalit sa akin ha. Wala po kami masamang intensyon. Humingi lang po kami ng kaunting video nyo. Oh, walang diyan ko kinikilabutan eh. Nagigayang. Yan o, tingnan nyo guys oh.
Oo.
Talagang isang ano, misteryosong ano. Ha? Yan. Kinikilabutan ako eh. Tirik ang balahibo ko. Mist yan. Kung sino po nakatira dito, humingi po kami ng paumanhin sa inyo. Kayo nagambala namin. At ito man ho ay wala naman ho kami balak na uh, kahit anong intensyon. Humingi lang po kami ng kaunting ano. Yan. Huwag niyo naman ho kami gagambalain sa gabi. Ano nga eh, butas na ho.
Hindi ugat yan dating lumuwit na ganyan.
Ito.
Ugat na
Ay, yan na. Ano dati yung pinagmulan niya na ganong kaliit po yan?
Maliit lang, parang ganito yan, dapo rin dahon.
Ay, ito?
Oo, parang hanggang sa dumami kami.
Matagal na yun, nineteen sixty.
Uh, yan, parang ugat na ganyan.
Pero ano mga ano dito, ano mga kumbaga ho, ano ho mga usap-usapan ho dito sa tungkol sa balete?
Sabi, duwende raw nakatira dito.
Dito? Yan. Sabagay, mabait naman ng mga duwende eh. Yung mga kaibigan po namin duwende, alam mo, mabait ang mga yan eh. Alam naman na yung uh, kahit po tayo magkaiba po ng ano, ng
Lahi.
lahi, alam ko naman po mabait kayo. Hmm. Kaya wag po kayong magagalit sa amin ha. At kami naman ho ay wala naman kaming gagawing masama. Hmm. Huwag niyo po kami gagambalain. <coughs> Akala ko, akala ko ito yung ano, yung palibot na yung putok, yung ilat to, no.
Ito dati dalawa, pero dati.
Ito? Ay, ano, naputol ho?
Oo.
Huh? Ano yung sa, siya sadya pinutol o ano?
Pinutol na pa
Ba? Katakot putulin yun? No.
Yung guys, at nandito na po nagtatapos ang ating munting video. At sana ho ay kayo ay kahit kahit konting kwento ay meron po kayong ano, meron po kayong nasagap. Oh.
Kasala ba ka?
Yan, pa ano, huwag nyo lang pong gagambalain yung mga trabahador po dito, kahit po yung mga naka-duty guard, yung mga nagbabantay po malapit sa inyo. Lagi, naway lagi niyo po silang gagabayan, huwag niyo po silang tatakutin. Sige po, salamat po, salamat po ano, kaibigan. Maraming salamat at mm, uh, pasensya na po sa abala.